Yun? Oh my gosh, sumakit ang ulo ko.
Aidan?
Ano? Ay, madam, sorry.
Ano nangyayari dito?
Madam, sorry po. Eh, sakit talaga ng ulo namin yung si Jessa eh. Hindi siya committed dito sa choir. Hindi nag-a-attend ng mga rehearsals. Eh, hindi ko naman matanggal dahil mawawalan ako ng singer, mababawasan ako. Eh, namumroblema nga ako ngayon kung sino ipapalit ko sa kanya eh.
Um, Aidan, bakit hindi na lang si Pyra?
Si Pyra?
Ah, ako po?
Di ba siya yung pinadala mo nung hindi ka pwedeng kumanta sa mga bata dun sa ospital? Alam mo, Aidan, sobra ako na-impress sa kanya.
Madam, nako, pasok na pasok yung suggestion mo. I love it. Magaling talaga yung si Pyra. Ako nga teacher niyan eh. O Pyra, game ka ah.
Eh, hindi ko nga po alam kung papasa yung boses ko sa inyo eh.
Ah, naku, sigurado po ako. Kayang-kaya po yun ni Pyra. Kasi maganda po yung boses niya eh. Tsaka mas okay nga yun eh. Marami makakanood sa'yo. Ako, papanoorin kita.
Wait! Teka lang. Kung gusto niya maging part ng choir, she has to audition like everyone else did. Kasi ako, mag-audition ako.
You mean gusto mong sumali sa choir?
Yes, ma. Actually, I've been thinking about it this past few days. And maybe isang sign tong pagre-resign ng choir member. So, Pyra, kung gusto mo kumanta, we have to fight for that slot.
Ah, sige, madam. Ah, magpapa-audition ako. Bukas na bukas.
Okay. Alright, since yan naman ang gusto mong mangyari ni Cindy, Pyra, good luck sa inyong dalawa ni Cindy.